Hello guys, uh, what's up sa inyo dyan? Kumusta kayo lahat dyan? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? Maraming maraming salamat dahil nandiyan ka na naman. <laughs> Maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita dito sa aking channel. Kung bago pa lang sa aking channel, ako nga pala si Ariel at ikaw ay nanonood sa Ariel T V. So ayan po ano mga best friend, bali wala po tayong internet ngayon. Uh, naubos na yung free data ko. Uh, gagawin po natin ay mag-throwback picture po muna tayo. Uh, ito po yung picture ko po noong two thousand eleven pa. So, ang gagawin ko po mga best friend, bali ikukwento ko sa inyo kung ano yung mga <laughs> nasa likod ng uh, picture na ating uh, makikita sa gabing ito. <laughs> Sa araw na to, kung saan man ang dako ng mundo, kung saan ka mang lupalop na nanonood ng aking video, itong vlog, ay uh, hello sa inyo. At so ayan po ano mga best friend, bali meron po akong uh, handang picture dito na kung saan ay magko-comment lang po tayo sa throwback picture. So ayan po ano. So yung picture na po yan mga best friend, uh, medyo payat pa ako niyan, ano? Nag-work pa ako sa Skytech niyan dati. Skytech uh, Dental Laboratory. So ayan po, after ng work nung nasa picture po ako niyan, nakapagtaas lang po ako ng uniform tapos uh, maong pang maong na pantalon yung aking uh, suot sa pangbaba. Ito po yung picture ko noong nag-work ako sa Dental Laboratory, sa Skytech Dental Laboratory. Ang napapansin po natin ano, ka-best friend, uh, mapayat pa ako no, no? Payat pa ako. <laughs> Medyo bata-bata ng konti, medyo totoy pa, no? So ayan, bali ito po yung picture ko noong uh, two thousand ten, nung nasa Skytech pa po ako. Yan po naman mga ka-best friend, uh, nung nag-outing kami. After ng work namin, panghapon ako noon. Bali, yung mga ibang kasama namin, nauna na sila dati. Uh, nauna na sila kasi usapan namin magsuswimming kami sa Antipolo. Nakalimutan ko na yung resort na yon. Nakalimutan ko na yung kung saan na kami naligo. Basta sa Antipolo. May mga kasama ako dyan pero hindi ko na sila nakunan ng picture. <laughs> So ayan po, ano, payat pa ako no, no? Yan, kung nakita ninyo, payat pa ako dati. So, nakakulay orange pa ako. Gabi po yan ano, mga best friend, bali kasama ko sila Tonton, sila, nakalimutan ko na yung mga iba kasi syempre two thousand ten, di ba? two thousand ten pa yan. <laughs> Shoutout nga pala kay Anthony Juan at saka kay Rogelio. So yan yung mga kasama namin nung nandun kami sa Antipolo. Nung nag-work pa ako sa Skytech. So punta naman tayo sa ibang ng mga pictures. Yan. So ayan po ano mga best friend, bali nung nagsara po yung Skytech, naging tambay po ako sa bahay. <laughs> Naging tambay po ako sa Pangasinan. Pagkakataon na kung saan saan ako nagagala, basta kapag ka meron akong pera, ganyan. So ito pong picture na yan ay na Nung nandun po ako sa Pangasinan, inutusan ako pumunta ng Baguio <laughs> dahil uh, nakisuyo yung kapatid ko nung nandun pa siya sa abroad, nasa Hong Kong yata, kung hindi ako nagkamali, nasa Hong Kong or Qatar, ganyan. Bali, pinapunta po niya ako sa Baguio City para kunin yung I D niya, yung P R C I D niya. Ang nakikita po natin dito mga best friend ay uh, medyo long hair pa tayo, no? Payat na long hair pa, so naka-jacket pa na medyo nagsuot pa ako ng jacket. So, kasi medyo malamig nga kapag sa Baguio, di ba? Kailangan natin nga magsuot. So, medyo long hair pa ako. Takta naman tayo rito. So ito naman po ano mga best friend, bali saan ay nag-tree planting po kami. Kasama po kami sa tree planting noon noong two thousand eleven. Yan, uh, yung kasama ko po dyan si Ron Ron, Ronibel uh, Capus. Bali, pamangkin ko po yan sa pinsan. Magkasama kami noon nung pumunta kami ng Infanta, Pangasinan. Kung hindi ako nagkamali, Infanta o kaya Dasol. So, nag-tree planting po kami dahil may sinagawa pong tree planting sa... So, yan po ano mga best friend, bali, nagtanim po kami dahil yung, yung bundok na yon ay puro talahib lang. Eh, kailangan daw na tamnan para hindi daw guguho, hindi daw basta-basta guguho daw yung lupa o yung bundok. So nung nandiyan po kami mga best friend, bali maputik. Maputik po yung daanan, maputik po yung lugar dahil umulan nung time na yon. So marami po kami. Buong ano yata, uh, buong distrito ng uh, Pangasinan West. So yan po, nag-tree planting po kami. Medyo maitim pa tayo dyan kasi madalas tayo nasa labas, madalas akong nasisinaga ng araw, madalas nabibilad, ganyan. So nakita po naman natin na ang suot ko yung parang waway. <laughs> Kasi Ron Ron, nalabas dila pa yan ha. <laughs> Kasi siya yung laging kong kasakasama nung nandun ako sa Anda, sa Pangasinan. So nagkaya kami na pumunta ng isinagawa ng tree planting. So yan, kasama ko siya. Ito naman po mga best friend, nung bali nasa bahay ako, wala akong masyadong ginagawa. So syempre, uh, meron naman tayong uh, kaalaman about sa oral, sa paggawa ng ipin. So meron po akong naisip na gawin kung paano mahilig po ako mag-invento, mahilig akong gumawa ng mga bagay na pwedeng paglilibangan. So ayan po ano mga best friend, uh, ginawa ko po plastic. <laughs> Yung ano, uh, kumbaga eh, acrylic po na ginawa ko yan, yung ipin. Ginawa ko po siyang pangil. Parang nasa isip ko lang na gagawa ko lang ng pangil. <laughs> Walang pangtaas lang, tinamad na ako gumawa ng pangbaba. So, so pangtaas lang po yung ginawa kong pangil. Bali, wala na po sa, sa ibaba. <laughs> Meron pang ano eh, meron pang, meron pang lost tooth <laughs> sa baba, bandang kaliwa. So, nakita po natin, meron pa akong ano, wala, meron na akong isang bungi. <laughs> Hindi ko pa nagawa ng ipin niya dati ah. Dito meron akong isang bungi. Bali halos, halos kompleto naman, pero Nakakalungkot lang na isipin mga best friend dahil dito sa pinag-workan ko ngayon, eh meron po kaming uh, x-ray. So ngayon, sabi nung kasama namin doon, "Kuya, x-ray natin yung bunganga mo." <laughs> X-ray natin kung ano yung ano para makita natin. Binibiro ko nga yung kasama namin na sabi ko, wala ka nang makitang ano dyan, wala ka nang makitang root, sabi ko niya. Kasi puro ano na, <laughs> nagulat, natawa lang siya. Sinu sinubukan ko pong nagpa-x-ray about dito sa ano lang, about sa oral lang. Eh, so ang nakita po namin sa x-ray, eh, yung third molar ko po dito sa kanan, ah, ganyan. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng ipin ko. <laughs> Di pa lumalabas kaya tinatanong nga sa akin kung masakit daw ba yung ipin ko. Sabi niya. Sabi ko naman hindi pa naman, wala pa na akong masyadong nararamdaman, sabi ko. Pero tinatakot niya ako, sabi ko. Uh, sabi niya sa akin, "Kuya, meron ngang impacted," sabi sa akin, meron. Bali, ano pala yun, dalawa. Magkabilaan dito sa taas, dito sa, sa, sa kaliwa, dito sa taas naman, sa kanan, dito naman sa baba. Bali, pinicturean ko na lang po siya mga best friend. Bali, nalungkot isipin na meron po tayong impacted uh, tooth. Di ko alam, sana wag na munang lumabas yan dahil kapag once na lumabas yan, malamang ay uh, tatanggalin. Baka hihiwain yung <laughs> gums ko, kaya yun, nakakalungkot isipin yan. So ayan po ano mga best friend, balik po muna tayo ulit sa aking uh, picture. <laughs> Tama na muna yan. Ginawa ko po ng ipin, ginawa ko po ng pangil, kaya nagmukha po akong parang vampire. So pinost ko po yan sa Facebook dati. Eh, maraming nag-comment, sabi parang ano bang tamang pagbabaybay doon, vampira o vampiro? Kasi syempre lalaki ako, di ba? So ayan po, no? Lipat naman po tayo mga best friend. So ito naman po ano mga best friend. <laughs> Di ko alam kung ano pinagkagawa dyan. So bali, yung butas na yan, bali nasa likod ng bahay namin yan mga best friend. Bali, nag-uhukay kami ng lupa. Hinuhukay namin yan na square. So, ang ginagawa po namin dyan, kaya kami naghuhukay noon dyan dati ay ginagawa namin Poso Negro. <laughs> Bathroom na siya, tapos nandun na siya sa ano, yung toilet. Yan. Nilagyan na lang po siya ng ano, bubong, ganyan. Kasama rin po ako naghukay niyan mga best friend. Naghukay po ako dyan dahil siyempre tinulungan ko na yung mga gumagawa ng C R. <laughs> Pa-picture ako habang naghuhukay ako. <laughs> Lipat na naman po tayo. Yun, ito naman po mga best friend, bali ito yung sa Samang. Uh, Samang ba? Sabang.
Sabang. Hindi, yung sa Sabang pala nasa Palawan, yung Samang sa Bolinao, Pangasinan po pala yun. So meron pong falls doon. Maganda yung falls dahil uh, kita mo yung tubig sa baba, parang akala mo eh magandang sumisid. Nung una kasi mga best friend, bali nung papunta kami dyan, yung tubig galing siya sa taas. Galing po siya sa bukid, parang sakahan, mga tanim na palay, may kanal punta doon. Nung bumaba na kami mga best friend, nakita ko yung falls talaga, yung galing doon sa taas. Papunta doon sa baba. Naku, napakaganda talaga mga best friend. Pero nung nandun kami sa taas, parang wala sa isip ko na maliligo ako rito, <laughs> sabi ko ganyan. Siyempre, yung mga tubig doon na galing sa taas, eh may mga kalabaw pa na pastol, ganyan. Siyempre, baka mamaya umihi yung kalabaw, pumunta doon sa tubig, nagsama-sama yun, ligo-ligo na. <laughs> So, parang ayaw maligo, gako, ganun. Yung mga taong nandun sa falls na, naunang mga naliligo, mga bata, ganyan. Aba, nagsisitalunan. Buhat doon sa taas, tapos tumatalon sila doon sa baba. Parang enjoy na enjoy talaga sila. Ang taas, ang taas ng pinagtalunan nila, tapos pagbagsak niya, tal, tal, tal. Makita mo talaga mga best friend na ano, yung sa pinagbagsakan talaga sobrang lalim nun dahil siguro kapag malakas yung ulan, tapos malakas din yung agos ng tubig o kaya magandang naligo, pero hindi ko inaasahan ka-best friend na napaligo rin pala ako. <laughs> Napaligo din pala ako sa falls na yon. So, yan. Kung makita po natin mga best friend, yung uh, itsura ko nung time na yan, laging yan yung suot ko dahil yan yung paborito kong suot. <laughs> Mapa mainit man o mapalamig, yan yung laging suot, yung jacket na yan. So, di ko alam kung meron pa yan doon sa bahay sa Anda. Iniwan ko na yan, iniwan ko na lahat yan. So, yan, maganda talaga, maganda talaga yung nasa likuran ko, yung background ko na falls na ayokong paliguan sana, pero napaligo din ako dahil gawa ng mga kasama ko sa pumunta dyan, eh, naligo sila. Parang nalimutan mo na yung kung saan nanggaling yung tubig. <laughs> So nakita namin yan na ano, parang maganda, malamig, uh, malalim. Halos di mo makita yung pinakailalim ng tubig. Lipat naman po tayo mga best friend. So ayan po mga best friend, bali nung napunta na po ako ng Manila, bali nagpa-selfie ako. Selfie ba yung tawag dyan? Nagpa-group ako sa mga pagong. Pumunta po ako ng Manila Zoo, bali nagpa-selfie po ako sa mga pawikan, sa mga pagong na nandyan. So nakita nyo yung mga, mga pagong na nandyan. Ang dami, sobrang dami ng mga pagong dyan. Nakakatuwang tingnan yung mga pagong na yan. Parang naisipan kong magtayo ng turtle farming. Nakakatuwang pagmasdan yung mga pagong. Yan, yan naman po nung uh, ibon na nagsasalita, mga parrot kung tawagin. Kakausapin mo sila, sasabihin nila sa'yo, pangit, pangit. Pumipito pa sila.
Mga ganon, mga ganon pito. Hindi ako marunong magpito eh. <laughs> Pagpasensya niyo na. So, lipat natin. So, ito na po yun ano, mga best friend. Bali, panghuli po na aking picture nung nasa, ano ako, bumalik ako ulit sa Pangasinan, sa bahay namin. Bali, nagpa-picture ako, nagpicture ako sa sarili ko. Mahaba na naman yung aking buhok. Yan. Kung napapansin natin, no? Nakasombrero ako, tapos mahaba yung aking buhok. Po, yan yung buhay ko noon. So, sa susunod po ano mga best friend, bali, ikukwento ko naman sa inyo kung saan naman ako nagpunta noong uh, two thousand twelve. So, ayan po ano mga best friend, hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat dahil sa umabot ka sa video na to at uh, tinapos mo ang video na to. At uh, maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para tuwing mag-upload ako ng video ay isa ka sa unang maka-notify sa lahat ng aking mga video. So, sana po mga best friend ay huwag po kayo magsawa. Kung sino pong gusto magpa-shoutout ay comment lamang po kayo sa ibaba. So hanggang dito na lang po mga best friend at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye!